OMG, anong klaseng analogy yan? Bagong Pilipinas? Ang galing ni Marbil, talagang kampi sila sa mga users at pushers kasi pampagising daw, pampadagdag ng oras. Anong lumiit? Dati walang drug den sa Malacanang Complex, ngayon meron na. Wag te, Escudero at Marbil. Baka need na ng check-up niyan kasi mukhang nahawa na yata kayo sa amo nyo ah.
Talagang hindi kami on the same page ni Duterte. We're not even in the same book. We're not
Ay talaga naman, girl! Magkaiba talaga kayo ni Tatay Digong kasi si Tatay Digong, prosecutor, lawyer, abogado, naging mayor, naging presidente. Ikaw, hindi ka nga abogado, hindi ka nga lawyer, hindi mo nga alam yung guilt is personal. <laughs> Ay, nako, Risa. Diba? Kumbaga, sa totoo lang, wala ka sa kalingkingan. Yung ibang mga minions ni Risa, tawang-tawa kasi daw, naihi daw si Tatay Digong kaya humingi ng recess. Kasi daw, hindi makasagot si Tatay Digong. Bobo! Humingi ng recess si Tatay Digong para bigyan ng oras si Risa Hontiveros na magtanong sa mga lawyer at abogado, ano ba yang guilt is personal? <laughs> Ay, nako, ang akala nyo, nakaisa kayo? Hindi! Naging syunga-syunga lang <laughs> si Risa Hontiveros. Mga Lods, halata mo talagang power tripping lang itong mga pinaggagawa ni Risa Virus eh, no? Imaginein mo, gusto niyang ipaako yung mga katarantaduhang pinaggagawa ng ibang pulis. My God, Risa! Diba? Ang tanga lang talaga niya. <laughs> Sobrang tanga talaga niya. Hoy Risa, hindi naman lahat ng katangahan ng mga pulis ay isisisi mo kay Tatay Digong. Apakabobo talaga. Sabi nga ni Tatay Digong, di ba? Ano sabi ni Tatay Digong? Hindi niya inutos na pumatay ng mga inosente. At sabi pa nga ni Tatay Digong, di ba? Pag dinamay mo or pinatay mo ang mga inosente, makakatikim ka talaga sa kanya. Klarong-klaro ang command ni Tatay Digong na ang mga pagbabanatan lang ng mga pulis ay yung mga kriminal, yung mga halang ang bituka, yung mga masasama. Yun, klaro! Diba? Pero itong buwisit na Risa Hontiveros, <laughs> gusto ni Risa ipaako lahat ng katangahan at katarantaduhan ng ibang mga pulis. Ay, Diyos ko, Risa Hontiveros, my God, wala ka talagang alam.
Kaya pala hanggang senador ka lang talaga. Tapos mag-aambisyon kang maging presidente. Ay, good luck sa Pilipinas. Magiging masaya niyan ang mga kriminal. <laughs> Tapos ang tatanga ng mga tanong niya. Si Kian Dilse, nagne-name drop pa siya. Tapos gusto niyang ipaako kay Tatay Digong. Ay, grabe ka talaga, Risa, no? Iba rin talaga ang kakapalan ng mukha mo eh, no? Napakaklaro ng command ni Tatay Digong sa mga pulis. Even kami, mga ordinaryong tao, nagigets namin, Risa. Tapos ikaw hindi mo na-gets. Grabe, ang bobo mo naman. <laughs> Senador ka na. Hindi mo pa rin magets. Buti pa kaming mga ordinaryong Pilipino, kuhang-kuha at gets na gets ang instruction at gustong mangyari ni Tatay Digong. Tapos ikaw, senador ka na, ang hina pa ng kokote mo.
Wala akong problema. But also they have to realize there's two sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang na-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon lang natin haharapin ito.
OMG, Mr. President. Mr. President, hindi pa super typhoon yung nangyaring bagyo. Bagyo yun, Mr. President, at hindi yun bago sa atin, Mr. President. Marami na pong bagyong dumaan, <laughs> Mr. President. Mr. President, huwag ka na lang magsalita, Mr. President. Diyos ko. Dinidefend pa niya ang flood control. Instead, hanapin mo at i-check mo gaano katibay ang flood control na pinagmayabang mo sa SONA. Ang ginawa mo tuloy, Mr. President, dinipensahan mo pa. At sinabihan mo pang na-overwhelm lang ang <laughs> flood control. <laughs> Mr. President! Mr. President! Ah, wag ka nang magdahilan. Presidente ka ng Pilipinas. Hindi mo kailangan idahilan yan na na-overwhelm ang flood control. Ipinagmayabang mo sa SONA. So wag mo na lang sabihin na eh kasi nagulat or eh kasi na-overwhelm ang flood control, hindi pala kaya. Oh my God! Bilyon-bilyon araw-araw ang budget sa flood control. Tapos sasabihin mo lang, Mr. President, na overwhelm ang flood <laughs> control. Oh my God!
At nakakapanglumo na ang isang PNP chief ay tinuran niya o sinabi niya na they will make sure na pahirap, that they will make sure that Pastor Quiboloy will suffer in jail.
Anong ibig sabihin niyan? Mamaya paparinig natin yung audio sa kanya. Doon yun sa interview niya, actually, with Pinky Webb sa On Point. So ngayon, mga kababayan, nakakapanglumo dahil nung pinakinggan ko, tinranscribe ko pa yung mga pinagnangabels nila, sinabi mismo ni Marbil, right? Meron akong ibubukelya kay Marbil. Sulat ko lang dito. Baka makalimutan ko. Ikaw ah, tangina ka nga. Marbil ka. Okay. So, mga palangga, pakinggan nyo na lang muna to para tuloy-tuloy ang ating eksena sa banga. Okay, then you decide. Okay. Doon sa interview niya, interview niya with Pinky Webb, alright? Pinag-usapan nila yung POGO, yung EJK, syempre ang PRRD, si Pastor Quiboloy, at ang mga Addictos Benedictos katulad ng amo niyang si Bangag. This time, here, my darling. Here.
Just maybe isasama ko na rin po. Update on the alleged victims of Pastor Apollo Quiboloy. The last time we spoke also, I understand that the team, some of the policemen went abroad to talk to an alleged victim. Any more, sir, on this?
No, marami na kami mga complainants ngayon. Na tuloy-tuloy, we're getting their affidavits. As yung mga nakikita mo, yung mga pumapatay, nakikita mo sa mga news, tuloy-tuloy yun. We're just filing cases. Ang sabi ko nga, kami rin, eh, we're doing our affidavits against his cases sa final sa amin. Marami rin kaming cases na final sila dun sa pagpasok namin ng KOJC.
Sa KOJC.
Oh, hindi rin naman kami papayag.
During
Sayang rin yan. And we want to make sure talagang tight talaga yung kaso. We want to make sure that yung talagang mga Tunsi Quiboloy will suffer talaga in jail. Yan ang gusto namin.
So, meron din pala kayong kaso.
Okay, narinig nyo? Sabi niya, we want to make sure na si Quiboloy ay mag-suffer sa jail. Himayin natin yan. Nag-suffer na siya eh. Andyan na nga eh, di ba? Dapat we want to make sure na justice will be served. Di ba? Anyway, hindi pa convicted si Pastor Quiboloy. Ang tawag dito ay slip of the tongue or yung tinatawag na Freudian slip, na yung nasa utak ng isang tarantadong pulis at isang sumusunod sa mga bangag, nandoon lang yun, yung kanyang hidden thoughts, nandun sa loob ng kanyang bungo, okay? Na eto yung gusto nilang gawin kay Pastor Quiboloy. Kasi sabi niya, sisiguraduhin namin na mag-suffer siya sa loob ng kulungan. Di ba?
Pwede naman niyang sabihin na kailangan sundin namin yung mga proseso ng batas kung talagang siya ay may kasalanan, kung siya talaga ay nagkamali, dahil kinulong siya nang hindi siya convicted. Kaya siya nakakulong dyan dahil sa kinontempt nila si Pastor, di ba? Kinontempt nila nung mga unang, nung hindi pa nagkaroon ng siege dyan sa Davao, di ba? Hinahunting nila na kailangan umattend si Pastor Quiboloy sa hearing. Tapos yun na nga, hanggang sa nagkaroon ng 16-day siege, yung pinag-usapan nila doon, yung mga biktima ng mga KOJC members, ay kinasuhan sila, kinasuhan ng KOJC lawyers o yung mga pamunuan, okay, itong sila Marbil, itong sila Torre, dahil sa kanilang panghahagupit doon na na-witness nyo naman. At pinapaliwanag niya dyan na, you know, binubueltahan nila at sisiguraduhin nila yung mga kaso talaga nila is, may weight, pulido at mananagot yung kampo o mga members ng KOJC. So mga palangga, grabe talaga ang mga demonyong ito. Dahil dinig na dinig ninyo, actually nung pinapanood ko si first time ko manood sa kanya nang napanood ko yung interview kasi gusto kong malaman ano, kung anong pinagsasabi niya. For 30 minutes, para siyang si Ngiwi Abalos. So ngayon, ano ang take nyo doon? Okay? Pwedeng i-torture or kung ano man ang gawin kay Pastor Quiboloy, pahirapan and everything. The reason why nag-stop ang KOJC rally. Napansin ninyo? Sabi ko nga sa inyo, hawak nila sa liig si Pastor Quiboloy, nakakulong. Okay? Hindi ba kayo magtataka na bakit tumigil ang pakikipagsama o di ba, o pakikipag-ugnayan ng mga KOJC members sa Maisug Rally at sa atin na nag-express ng kanilang freedom of speech, kalayaan ng pamamahayag na sila ay sukang-suka na sa gobyerno ni Bangag. Ito yung dahilan. Lumabas mismo sa PNP chief ng putang inang ito buwa ka ng ina ka, binabay ka, okay? Na pahihirapan mo, isisiguraduhin namin. Ta-translate natin sa Tagalog, narinig niyo naman, sisiguraduhin namin na pahihirapan namin si Quiboloy. Okay, i-define nga natin ang sinabi niya. Define natin ano natin, intindihin natin yung ano tawag dito? Yung phrase na sinasabi niya. Okay. Sabi niya dito, we will, okay. Type ko lang. Okay.
Alright. Sabi niya, we will make sure he will suffer in jail. Anong ibig sabihin nito, palangga? Pwedeng makaranas si Pastor Quiboloy ng what? Pagpukpok, kung ano man papahirap sa kanya doon sa loob, 'di ba? Talagang andyan na yung punishment na hindi niya deserve dahil hindi pa siya convicted, hindi pa nga siya nalilitis, nandiyan na yung ikinulong nila. Pinarusahan nila yung tao na hindi pa nako-convict dahil lang sa kagustuhan ng putang inang bangag ni Liza Tanas na kidnapper at itong mga asong ulol na katulad ni Marbil, ni Torre at sino pa. So nakita nyo, narinig nyo po yun, na sinabi niyang sisiguraduhin nilang pahihirapan o mag-suffer si Pastor Quiboloy. Kaya sabi ko nga sa inyo, magtataka pa ba kayo kung bakit, 'di ba, yung mga nagalit na may mga nagsalta against na, oh, nasaan na sila, nasaan na yung mga KOJC? Bakit wala na sila sa rally? Ngayon, hawak sila sa liig. Hawak sa liig si Pastor Quiboloy. Kaya yun yung desisyon, I believe, wala naman ako nakausap sa management, na vlog ko na to, na kapag pinarally mo yung mga members mo, yung mga parishioners, pag pinarally mo yan, gugurgurin ka namin dito or lalasunin ka namin dito o tutoryo o tusukin or whatever. Coming mismo sa kay Marbil. Okay, bibigyan ko kayo ng comparison. Gustong sisiguraduhin nilang mahirapan si Pastor Quiboloy. Pero listen to this. Okay? Pakinggan niyo to. Di ba, kung matatandaan ninyo, mga palangga, okay, kung matatandaan ninyo, may Amerikano na kababayan ko, okay? May palanggang Amerikano na dinukot dyan sa Mindanao. Okay? Ano ang nangyari doon? Hanggang ngayon, wala pang makitang proof of life. Although, nandyan ang mga FBI, di ba, na hinahanap itong si Elliot Eastman na dinukot ng, wala pang linaw, wala pa actually na proper, malinaw na report mula sa bulok na PNP mga tiwali. I'm just talking to the tiwali, except yung mga matitinong police. Kung ano ba talagang nangyari. Pakinggan nyo ang kadyutahan ni Marbil. Ito ba ang PNP chief na ito? Ito. Ito.
Listen.
Update on the abduction of Mr. Eastman, sir. Any progress on this? I understand that three are already in the custody of the police, pero wala pa pong proof of life.
Talaga kasi iba kasi yun eh. That's yung kay Eastman na abducted yun, no? Ang nangyari kasi doon, si
Pakinggan nyo. Kasi kay Eastman, iba kasi yun eh. Namnamin nyo yung mga wordings niya. Iba kasi yun eh. Okay, dinukot to ha. Hindi natin alam kung buhay pa to o patay.
Yung foreigner na yun, matagal na nandun sa area na ilang buwan na siya eh.
Okay. Iba kasi yun eh. Yung foreigner na yun, matagal na kasi sa area na yun. So parang dun pa lang sa statement, wag na tayo muna mag-forward, na parang iba kasi yun eh. Matagal na kasi siya doon. Yung parang dahil matagal na siya doon, parang okay. Okay, pakinggan mo muna to bago ako mag-react.
Ang hindi kasi alam ng iba, bakit siya inabduct?
Bakit nga ho ba siya inabduct?
Okay. Ang hindi dun nyo alam, bakit siya inabduct? Ang tanong sa kanya, ano ang update doon sa dinukot, kinidnap? Ang sagot, iba kasi yun eh. Parang somehow, sinisisi niya yung biktima. Iba kasi yun eh. Kasi matagal na siya doon eh. Okay, listen.
Yung si Eastman, okay, married siya sa divorcee na Muslim na babae. Of course, tas may anak yung babae. And remember, yung lalaki ngayon, tumira rin siya doon sa area ng babae.
Anong sinasuggest niya? Iba kasi yun eh. Of course, tumira siya doon sa very traditional Muslim yung babae at divorcee, may dating asawa, at yung lalaki, yung tinutukoy niyang lalaki, yung dating asawa daw nitong asawa ni Amerikanong Eastman. So kasi yung lalaki tumira din yun eh. Yung pinapahiwatig niya dito, kasi may asawa yun eh. Eh tumira din yung puti. So ang pagkakaanalisa natin dito, kung pare-pareho tayo na kasalanan mo to eh. Eh alam mo na ano yan eh, traditional Muslim yan eh, dating may asawa yan eh. Nakipag-asawa ka pa, eh tumira ka pa dyan.
Na very traditional Muslim. Eh, parang mukhang hindi siya gusto. Yun ang naririnig namin.
Mukhang hindi siya gusto. Yun ang naririnig namin. Si Quiboloy, make sure na napahirapan nila doon. Okay? Make sure na magsasuffer. Si Eastman, okay, tumira siya doon eh. Alam niya na traditional Muslim yung napangasawa niya. At yung ex nung girl ay tumira din sa bahay na yon. Listen.
So purely, it's more of talaga hatred, yung kaya nga yung pagkakuha sa kanya na baril.
More on hated. Kung tama yung pagkakaintindi ko, galit sa kanya, hatred. Okay, more on hatred. Okay? Galit. Ang reason niya, more on hatred. So yung galit. Kung sino man yung galit ng asawa, galit ng kapitbahay. Oh.
Siya kaagad. Yun yung unang report sa amin eh. Kaya nga yung we're praying na sana makuha siya kasi hindi ko alam kung asan siya tinamaan ang
We're praying? Bakit hindi nyo ipinag-pray na lang si Pastor Quiboloy noon na sumuko siya? Bakit kailangan pa may magbuwis ng buhay, buwaka ng ina ka Marbil, bakit may magbuwis ng buhay na KOJC members at bakit nagpadala kayo ng libo-libong mga kapulisan doon para guluhin for 16 days ang KOJC members? Ito isang tao to, dinukot to, ipagpe-pray nyo na lang? Bakit hindi ka magpadala ng bata-batalyon na mga kapulisan para pumunta sa Mindanao at susugin ang dumukot dito? Ipagpe-pray na lang daw, mga kababayan. Sabi ng hayop.
Alam ko Sa leg eh.
Sa leg.
Yun sa one of the leg eh. Yeah, of course, sa pagka problema legs, yung leg mo, it's a loss of blood. Kaya ngayon, we don't have any communication but
What were the suspects saying, if you know?
Wala daw silang communication. Kung walang communication, ano gagawin mo? Ipagdadasal mo na lang? Magtrabaho kayo. Kung gusto nyong solvin at hindi matakot ang mga Amerikano at ibang lahi na pumunta sa ating bayan para maging turista, para makapag-contribute sa ekonomiya, para ma-attract, di ba, itong mga foreigners na ito para bumisita sa Pilipinas, gumawa ka ng paraan, ipalusob mo kung saan man yung lugar na yan at ipahanap mo. Pero ang sabi nila, mga kababayan, ipagdadasal na lang. See the difference? Si Pastor Quiboloy, make sure na pahirapan nila sa loob ng kulungan. Alright? O mag-suffer sa loob ng kulungan. Itong si Eastman, ay pag-pray nyo na lang. Mayayaan na lang kasi kasalanan niya eh. Pumunta siya, nag-asawa siya ng Muslim eh. At yung babae, meron dating asawa, at ito ay more on, ano lang na, ano to eh, more on hatred. 'Di ba? Galit ng lalaki o I don't know for sure kung ano man 'yon. Well, wala ngang malinaw na investigation na mai-report, 'di ba?
What are they saying, the three that are currently in custody?
Wala silang ano eh, wala silang sinasabi ang kaya nga hinahanap namin. Of course, may FBI pa kami, ano, tinutulungan na rin kami. But wala kaming makakita proof life. Hindi siya pwede pumunta sa Basilan.
Proof life, bobo.
Kasi Zamboanga siya. Basilan is ASG free.
But anyway, yun ang importante doon. Mga palangga, ang dami-dami ngayon nadudukot. Hindi lang po yung Amerikanong yan, kundi ang mga kababayan natin. Yang mga nadukot na yan, buhay yan. Buhay, di ba? Kung if you talk about human rights, dahil sinabi niya sa interview na yan, na ang mandato sa kanya, ay ang mandato, ang utos sa kanya ni Bangag, to address, I mean, to capture the pulboronic o yung mga sindikato, ay protektahan ang kanilang human rights and life. O, di ba? Kapag pusher, kapag sindikato, ang utos ni Bangag, protektahan ang kanilang buhay. Pupunta dadako tayo dyan mamaya. But dito, if you talk about dito sa kidnapping na ginawa, well, anong ma-expect mo? Eh, si Liti Satanas, love na, I mean, nag-e-enjoy siya manghidnap ng dalawang bata. Alam niyo na yan, kailangan natin paalala na si Liza Satanas nag-e-enjoy nung kinidnap niya ang dalawang bata sa Turkey. Nandyan ngayon sa Pilipinas dahil sa pabor na ginawa niya sa kanyang business partner o kanyang kaibigan. And now, ito mga nakidnap na to, nakakaawa yung si Elliot Eastman dahil ganun na lang yung walang ganun ka ano yung gobyerno natin. Although may pinadala diyan na mga yun nga FBI agents na kung saan or mga officers para tulungan, pero dapat ang gobyerno natin not only kay Eastman ay sikapin na ipadala din yung mga pulis na yon, kung sino ay mga batalyon na pulis. So, hindi naman batalyon, kahit grupo lang na hindi katulad kay Pastor Quiboloy kasi dalawa, tatlo lang naman ang hinahunting nila. Well, pwede rin kasi kay Pastor Quiboloy ang pinadala nila libo-libo. Ano, bangag pa rin? Mga palangga. Bangag pa rin ba? Mananatili pa rin ba kayo na suportahan yung bangag na ito? Itong hinayupak na tong Marbil na to, ito ng last audio. Trending to ngayon. Ang sabi ng hinayupak, ang mga gumagamit ng droga ay hindi mga adik. Tingnan ko lang kung may sinabi pa siya dito.
Ang Jolo naman, kasi sabi ko, kung
Ah, wala, wala, wala to. Ito. Ah, ito, here.
Ito, just remember, no? At bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto nila
Okay, ulitin natin, ha. Oh.
Ito, just remember, no? At bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto nila maging addict. Remember,
Okay. Bakit may mga taong, <laughs> putang ina talaga, oh, bangag administration. Remember, bakit daw may mga taong gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Alam mo kung bakit na sinabi yan? Kasi to protect the Bangag Jr., gina-justify niya si Marcos Jr. na hindi addict kasi kailangan lang ng extra hour. Patapusin muna natin to.
Ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga ayoko na yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, Gising ka, nagdadagdag ka.
Gising ka.
Remember,
Alright. So, yung mga gumagamit lang, kailangan lang nila yan. Energizer. 'Di ba? Kailangan lang natin, ah, pare, tumira tayo para gising tayo. Sabi-sabi ni Bangag, Lagdameo, sumingot tayo para gising tayo. You know, madagdag natin yung oras natin. Kaysa maborlog tayo, tumira tayong ganyan. So, gina-justify niya Okay, ang pagiging addictos ng boss niya. So it's like saying na si Bangag Jr. ay hindi addict kasi yung gumagamit ng droga, hindi naman addict yan. Nagdadagdag lang ng oras yan para maging upbeat sila o gising sila, ganyan-ganyan, o awake sila, di ba? Mga kababayan, I don't know. Ewan ko sa inyo. Lalo na yung 9 million, 10 million ba na nabiktima ng nakaraang kalamidad? Ewan ko po sa inyo kung pababayaan nyo ang inyong future, ang inyong mga anak, ang inyong bayan na pamumunuan kayo ng demonyong mga katulad nila. Ang gumagamit ng pulburon o ng kung ano-ano mga substances na yan ay hindi addict. Eh ano sila? Trip-trip lang o energizer lang. My God, you have to get out.